At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo pong lahat na nanonood po at nakatunghay sa ating pong araw-araw na pagpapala or daily blessings. Anumang oras po kayo nanonood sa mga oras na ito, kayo po ay uh, pinagpala ng Panginoon as you uh, tune in po sa ating pong uh, daily devotion uh, kung saan tayo po ay tatanggap ng kalakasan, karunungan at pagpapala mula sa Panginoon. Hallelujah. Sa oras po na ito, sa araw po na ito, ang mensahe po ng Panginoon na ating pong mapapakinggan ay mababasa po natin sa uh, Mateo, sa Matthew chapter six, verse forty-five to verse fifty-six. Ito po yung passage, ito po yung storya kung saan uh, gumawa po ng himala ang Panginoong Hesus nang siya po ay uh, naglakad sa tubig. Hallelujah. Basahin po natin, no? Ito po, actually, uh, this passage, ito pong storya na ito ay tatlong beses po na ikwento o naitala po sa Bible, no? Meron po sa Matthew, meron din po sa Mark, I believe meron din sa Luke, no? And uh, in this passage na babasahin po natin, ito po ay nasa, uh, nasa book of Mark. Sabi po dito sa verse forty-five, immediately, Jesus made His disciples get into the boat and go on ahead of Him to Bethsaida while He dismissed the crowd. Verse forty-six, after leaving them, He went up on a mountainside to pray. Later that night, the boat was in the middle of the lake and He was alone on land. He saw the disciples straining on the oars because the wind was against them. The topic of, uh, the title of this topic na aking pong ibabahagi sa inyo sa oras po na ito ay uh, pinamagatan ko pong Against the Wind. Amen. Pagpatuloy po natin yung ating pong uh, binabasa, nasa verse forty-eight na po tayo. Shortly before dawn, He went out to them, walking on the lake. He was about to pass by them. Verse forty-nine, but when they saw Him walking on the lake, they thought He was a ghost. They cried out because they all saw Him and were terrified. Immediately He spoke to them and said, "Take courage, it is I, do not be afraid." Then He climbed into the boat with them, and the wind died down, and they were completely amazed, for they had not understand about the loaves. Their hearts were hardened.
Amen. Hallelujah. Praise God. Basahin po natin sa wikang Filipino. Sabi po dito, um, uh, verse forty-five, agad ipinas, uh, pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad. Sila ay pinauna niya sa Bethsaida, sa kabilang ibayo ng lawa, habang pinapauwi naman niya ang mga tao. Ito po yung passage, ito pong scenario po nito, ito po yung uh, kaganapan kung saan ito po yung pagkatapos po gumawa rin ng himala ng Panginoong Jesus, nang siya po ay nagpakain, no, ng, ng limang libong tao, or uh, sabi po ng mga Bible scholar, no, sa Bible po kasi uh, during those time, ang nire-record lang po sa Bible mga kalalakihan. So, um, according po sa mga nag-aaral po, no, tungkol sa uh, salita ng Diyos, more than five thousand men or families po ito ang pinakain po nila Jesus Christ sa pamamagitan lamang po ng limang tinapay at dalawang isda. And after this miracle, no, ang uh, Panginoong Jesus po kasama ang kanyang mga disipulo, pinauna niya pong tumawid ang kanyang mga disciple uh, uh, sa, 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 sa lawa upang uh, pauwiin na yung mga tao. After this po, no, uh, nauna po yung mga disciple, si Jesus Christ po ay umakyat sa bundok para po manalangin. Nang sumapit na po ang gabi, nasa laot na ang bangka at habang si Jesus naman ay nag-iisa sa pangpang, nakita niyang nahihirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad dahil pasalungat sa ihip, pasalungat sila sa ihip ng hangin. Hallelujah. In this passage po, no, um, it shows us, no, sometimes sa buhay po natin, no, um, marami pong ginawa ng himala ang Diyos sa buhay natin, sa buhay nyo, uh, sa buhay mo na ikaw nanonood sa mga oras nito. Marami nang ginawang himala ang Diyos sa buhay mo. And, and the Lord God, the Lord Jesus Christ, wants us to cross over. Nais po ng Panginoong Hesus na tayo po ay tumawid. Tayo po ay mag-move forward to another season, another journey of our life. You know, the reason why sila po ay tumawid because meron pa po silang uh, uh, pupuntahang lugar kung saan po sila ay magbabahagi ng salita ng Diyos. And alam niyo po, while reading this passage, ito pong storya na ito, naisip ko, bakit kaya pinauna ni Jesus ang kanyang mga disipulo at, uh, at habang siya ay nananalangin sa bundok? Basahin po natin ito, no? In this passage, sabi ito, nakita, nakita ni Jesus na nahihirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad dahil pasalungat sila sa ihip ng hangin. Nang, nang madaling araw na sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig.
Um, as I research about this, alam niyo po, naging uh, very interested po ko lalo, no, sa storya nito because this story has been, uh, alam, alam ko po, no, nababasa na natin ito, naririnig na po natin ito many times sa iba't ibang mga preachings. At you know, uh, meron po ako na-discover while researching about this story. Alam niyo po ba, in this passage, ang tagal pala bago si Jesus Christ pumunta sa mga disciples. No? According to some studies, no, gabi pa lang, nagsimula na yung malakas na, malakas na ihip ng hangin, yung bagyo, kung saan yung mga disciples natataranta sa bangka. No? At nakikita yun ng Panginoong Jesus. Pero according to, to studies po, alas tres ng madaling araw pumunta si Jesus para magpakita sa mga disciples. Imagine that. No? Siguro po, na ang mga disciples, ilang oras na silang uh, uh, nagpapanik, natataranta, hindi nila ano anong gagawin nila, no? During those time kasi ang uh, ang way nila para makas uh, yung bangka nila, hindi wala na, hindi pa uso dati yung motor na bangka, no? So kailangan talaga nila magsagwan na magsagwan para talagang uh, mag-move forward o makatawid, no, sa lawa na yon. And you know what? <clears throat> Ito pong tinuturo po sa atin ng Panginoon, no? That in times of storms, in times of great, no, yung malakas na buga ng ihip ng hangin sa buhay natin, nais po na ng Diyos na malaman mo, kapatid, na nakikita ka niya. Amen. God, the Lord Jesus Christ, sees us in the season or sa panahon, sa sitwasyon na tayo po ay dumaranas ng bagyo ng ating buhay. At sabi pa po dito, no, nang nakita po ng Panginoong Jesus, no, siya po ay uh, uh, lumapit, no? Sabi po sa verse forty-eight, nang madaling araw na sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Nang malalampasan na niya ang mga alagad, nakita niya mga ito, nakita ng mga ito na siya ay naglalakad sa ibabaw ng tubig. Ang nakakatawa po dito, nung nakita po ng mga disciples si Jesus na naglalakad sa tubig, napagkamalan pa po nila si Jesus na multo. You know, they can't believe na uh, meron sila nakita na habang bumabagyo, habang malakas yung ihip ng hangin, nakita sila ng isang naglalakad na nilalang, naglalakad sa tubig. No, imagine that kung gaano kalakas yung hangin, malakas din yung alon, no? Sila ay malapit ng lumubog. And then they saw a miracle. Sabi po ng Panginoong Jesus sa verse fifty, takot na takot silang lahat, ngunit agad na sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong matakot, ako ito, lakasan ninyo ang inyong loob. I want to share five points here po, dito pa sa storya kung saan po ang Panginoong Jesus ay nag-perform ng miracle when He walked on water. Number one, the Lord wants to remind us to be strong and courageous. No?
In times of troubles, in times of a storm sa buhay po natin, nais ng Panginoon sabihin sa atin, anak, kalma ka lang. Magpakatatag ka. No, huwag ka magulat, huwag ka matakot. Ako ito, ang iyong Panginoon, lakasan mo ang iyong loob. You know, um, sa passage po na ito, sa Matthew, hindi nabanggit yung ginawa ni Simon Peter when he uh, asked the Lord Jesus Christ na, Panginoon, pwede mo ba akong, kung ikaw talaga yan, kung ikaw talaga yan, sabi niya, Lord, hayaan mo makalakad din ako sa tubig. Na, mababasa po natin yon sa Matthew. Kanina po, Mark yung binasa natin. Ngayon po, dadako po tayo sa Matthew chapter fourteen, verse twenty-eight to thirty-three. Sabi po ni, uh, uh, ni Peter dito, Lord, if it is you, tell me to come to you on the water. Alam niyo po noon, nung, uh, nung una ko pong narinig itong story na to, ang impression ko kay Peter, ay naku, duwag. Kasi naalala niyo po, no, nung, kay, nung, si, nung si Peter po ay naglakad sa tubig at nakita niyo yung malakas na alon, malakas na hangin, siya po ay lumubog. Siya po ay <laughs> nalunod. Bagamat siya po ay isang mangingisda, no? The, the, iron, uh, the irony, no, na uh, makita natin ha, kahit mangingisda siya, nalunod siya. Because sabi ni, sabi ni Jesus, napakaliit ng iyong pananampalataya. But you know, upon reading again this story, na-realize ko, no, hindi pala si Peter yung duwag. Among the disciples na nasa bangka, si Peter lang po, mga kapatid, ang naglakas na loob na sabihin kay Jesus, Panginoon, kung ikaw yan, hayaan mong makalakad din ako sa tubig. You know, uh, the revelation that I, uh, that I got from this story is that, alam niyo po, si Peter hindi siya nanatili to stay in the boat. No? Maaring yung mga disciples, nagpapanik na, natatakot na, at na, no, nakita nila si Jesus, hindi sila makapaniwala na si Jesus yon, no? At siguro sinabi ni Lord, ba't ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang, Lord? Bakit kanina hindi mo kami sinamahan sa pagtawid dito sa, sa lawa na ito? Bakit ngayon ka lang? Lord, ang tagal mo. Siguro natataranta na yung mga disciples. Lord, parang ang tagal mo naman atang lumapit. Siguro si Jesus, yung lakad niya pa, slow mo pa eh, no? Pero si, si, si Peter, among all the disciples, siya lang po yung naglakas ng loob na sabihin, Lord, kung ikaw talaga yan, hayaan mo akong lumapit sa'yo, no? At maglakad din sa tubig. The message here is that We need to soar to greater heights. Now, tulad po ng isang agila, nais po ng Panginoon na instead of being hindered with the opposing force, no, sa halip na tayo po ay uh, mahadlangan, no, na nakikita nating bagyo, na nakikita nating malakas na hangin, na alon, no, si Peter po naglakas sa loob, nang, naglakas loob to step out of the boat and come to Jesus. Sa buhay po natin, kung pakiramdam po natin parang wala nang nangyayari sa ministry natin, wala na tayong paglago, no, in our in your career, no, bilang isang uh, uh, nagtatrabaho sa iyong business, no, sa lahat ng ginagawa mo, pakiramdam mo wala ka nang paglago, pakiramdam mo parang parang na-stagnant ka na, pakiramdam mo nasa uh, gitna ka na ng sitwasyon na palubog ka na, mamamatay ka na. You know what? Hindi po napanatag si si Peter na just to just wait for Jesus na nalalapit sa kanila sa boat. Ang sabi niya, Lord, hayaan mong lumapit ako sa iyo, papalapit sa iyo, and allow me to walk on water. The message here is that hayaan po natin na tayo po, manampalataya po tayo, na kayang gumawa ng himala ng Diyos sa buhay mo. Amen. Kung nagawa ni Jesus na lumakad sa tubig, kaya mo rin. Kaya mo rin. Amen. Hindi po tayo dapat manatili dun sa bangka because if you will stay on the boat, alam niyo po, iyon yung naisip ko eh. Siguro nasa isip ni Peter, Lord, kung, magi, kung mananatili ako dito sa bangka, lulubog kami, mamamatay kami. Kaya hayaan mo, kung ikaw talaga yan, lalapit ako sa'yo at hayaan mong lumakad din ako sa tubig. Hallelujah. Pangatlo po is to go against the norm. No? Number one, be strong and courageous. Pangalawa, soar to greater heights. Pangatlo, go against the norm. Si Peter po ay hindi gumaya sa kanyang mga kasamang ibang disciples na natakot lang, nataranta lang, nagpanic lang, pero nandun lang sa bangka at walang ginawa. Si Peter lang po yung nag-step out of the boat and, and he walked on water. Amen. No? Naalala ko po, nung bata po ako, no, isa po sa mga paborito kong uh, laro namin ng aking ama, no, na aking tatay, ay tuwing, tuwing summer, kapag malakas ang hangin, yung saranggola. Isang bagay po na na-realize ko, kapag walang hangin, mababa lang ang lipad ng saranggola. Pero the more na malakas ang, ang hangin po, the more na tumataas ang lipad po ng isang saranggola. Mga kapatid, mas malakas na hangin, mas mataas na lipad. Hallelujah. Yung nais mo na, nais ng Diyos, kapatid, na, na tayo po, for us to soar high, for us to soar beyond limits. So, nais po ng Panginoon na sa lahat ng matitinding bagyo, lakas ng hangin, ihip ng hangin sa buhay natin, manampalataya tayo at manindigan tayo na kaya po tayong iligtas ng Panginoon.
And last po, no, ang nais ko pong i-share sa inyo, no? Number four, focus your eyes on Jesus. Ang naging pagkakamali lamang po ni, uh, ni Peter, ni Simon Peter, ay nakalimutan niya to stay focused kay Jesus. Na-distract siya dun sa lakas ng hangin, na-distract siya dun sa lakas ng, ng alon. Kaya po siya ay lumubog. No? Nais po ng Panginoon, kung nais mo na patuloy mapangyari ang kalooban ng Diyos sa buhay mo, stay focused lang po tayo sa Panginoon. Huwag nating hayaan na panghinaan tayo ng loob ng mga pagsubok at uh, bagyo sa ating mga buhay. And number five, tayo po ay malayang lilipad to soar. We are, we can fly freely, no? Because uh, nung si uh, nung si Peter po ay lumubog, lumubog sa tubig, siya po ay agad na niligtas ng Panginoon. Sinagip po siya agad ng Panginoong Hesus at dinala sa bangka. At after po noon, ang sabi po ng Panginoon, no, pinatila niya ang lakas ng hangin at kumalma po ang paligid. The Lord wants to calm the storm in you. Nais po ng Panginoon na kalmahin ang lahat ng bagyo sa buhay natin. Ang kailangan lang po natin ay magtiwala sa Kanya, manampalataya sa Kanya, at lumapit sa Kanya, to step out of the boat and believe in the miracle of the Lord Jesus Christ. Sa oras po na ito, tayo po ay mananalangin. No, sa oras po nito, nililid po ako ng, ng uh, Banal na Espiritu na ipanalangin po ang ilan po sa atin na dumaranas ng matitinding bagyo, pagsubok sa buhay. Kapatid, ma- marahil sa sitwasyon mo ngayon, sa mga oras nito, sa araw na ito, you are going through uh, storms in life, no? Na pakiramdam mo, lulubog ka na, pakiramdam mo, malulunod ka na. I want to pray for you that the Lord will bless you, will strengthen you, and will comfort you. Come on, kapatid, manalangin tayo sa oras na ito. As you lift up your hands, no? Ikaw man ay uh, nakaupo, nakahiga sa mga oras na ito, o may ibang ginagawa, sabayan mo ko sa panalangin na ito. Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat po sa mga oras na ito, sa pagpapala ng iyong salita at sa iyong himala sa aming mga buhay. Panginoon, Ikaw ay makapangyarihan. Walang imposible sa iyo. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala mula noon hanggang ngayon. Kaya dalangin ko, Panginoon, patuloy mong iparanas ang iyong kapangyarihan at biyaya sa aking buhay. Come on, receive it right now. Panginoon, I pray, Lord God, sa lahat ng dumala, dumal, uh, <coughs> dumadalangin, Panginoon, ng kagalingan, kalakasan, Lord.
pagpapala sa kanilang mga buhay. I pray, Lord God, for your provision, for your healing. I declare, Lord, I declare, Lord God, your uh, blessings, O God, upon the lives of each and every one of us. Panginoon, walang imposible sa iyo. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala sa aming mga buhay. Dalangin ko din, Panginoon, sino mang naririn, nak- nakakapakinig ng iyong salita sa mga oras na ito. Some of us, Lord, na panghinaan ng loob, na discouraged, Lord. Some of us, Lord, dumaranas, Panginoon, ng mga uh, kalungkutan, Lord, pighati sa buhay, Lord, loneliness. I pray for joy, O God. I speak joy, Lord. At uh, dalangin ko, Panginoon, ang iyong kapayapaan, ang siyang patuloy naming maranasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. May the peace of God continue to transcend to all of us. God bless us all po.